Okay, good guys, no? Mayroon lang ako i-share dito, no, na aircon, no? So ito po ay sinend sa atin ng isang ating tagapagsubaybay, no? Yung concern niya kasi isang taon lang yung aircon niya, no? So ang problema, every 2 months nagpapalinis siya. Kasi nga tumutulo siya, guys. Pag pinalinis niya, after 2 months, tutulo na naman ulit, no? So ang unit niya is bago pa, nasa 1 year, no? Mag 1 year pa lang. So ngayon, ni-request natin siya na i-send yung location ng kanyang drainage system, no? Kasi kapag ganito guys, yung aircon nyo tumutulo after 2 months, ibig sabihin may problema yan sa drain system, lalo na pag bago yung aircon nyo. So no, nung pinasend ko sa kanya yung drain system, so ito pala yung drainage system ng kanyang aircon. So nung tiningnan ko guys yung video, ito yung aircon niya, ayan. Tagos sa likuran, no, yung drain niya, ayan. Ang problema guys, pagdating dito sa likuran, ayan, no, halos hindi siya nakaklibi, kumbaga pantay lang, or minsan parang yung dulo mataas, no, ayan, no. So tapos ang gamit pa is one half na PVC, no. So kapag ganito guys, ang problema, very poor po yung drain system ng aircon, no, kasi nga ang liit nga ng ginamit na PVC, tapos pagdating sa likod, ayan, no, pantay siya. Ayan. So pag ganun guys ang issue, pantay yung drain nyo, tapos maliit pa yung tubo na ginamit, talagang magtutulo yan after 2 months. Mabilis yan mabarahan, no? So ang aircon kasi, kailangan hindi lang install yung maganda, pati yung drain system dapat maganda rin yung pagkagawa, no? Kasi hindi pwedeng paganyan lang. Okay lang yan guys pag bago pa, mga wala pang isang taon, okay pa yan. Pero pag umabot na ng 1 year yan, diyan na magsimula na magtutulo yan. Every 1 month, 2 months, magsimula na siya magtulo, no? So dapat yung aircon natin, yung drain system ng aircon natin is 3-port dapat. Then, pag gagaling dyan sa unit, dapat nakaslope yan pababa, no? From unit, pababa dapat siya. Para yung tubig, walang chance na mag-stop doon or magstay sa isang tubo. Kasi pag nagstay yan sa tubo, doon na magkaroon ng build up ng jelly. Kasi yung lamig at saka dumi mag-combine, para siyang naging jelly siya, nagpo-form siya ng jelly, doon na siya nagsimula magbara sa tubo, no? So dapat yan, from unit, nakaslope siya pababa yung drain. Then, gamit kayo guys ng 3-port na PVC. Huwag kayong gumamit ng 1/2 kasi nga ang 1/2 guys, hanggang 1 year lang yan. Pagdating ng 1 year, wala na yan. Tutulo na yan. Every now and then, no? Parang hindi na siya tumatagal kasi nga mabilis siyang mabarahan gawa ng mga jelly. So ang standard talaga dapat pag nag-install ng aircon, 3-port yung gagamitin, no? Lalo na kung gumagamit kayo ng PVC, no? Kasi nga yan lagi ang sakit talaga niya, no? Marami na kaming binago niyan, encounter na binago namin yung mga drain system kasi nga 2 months pa lang, 1 month, tumutulo na yung unit, no? Kasi nga dahil doon sa pag-install ng drain system. So dapat makita rin talaga ng mga installer yung tamang installation ng drain system. Tulad nito guys, kung mapapansin nyo, mula sa likod, nakalibil lang yung ano, yung drain or parang kapag tingnan mo nga, mahaba pa yung nasa dulo, no, or mataas, no? So ibig sabihin, hindi siya talaga maganda. Dapat yan, slope siya pababa para yung tubig wala siyang chance na magstay. So ang tips lang, dapat yung drainage system mo, walang pagkakataon na magstay yung tubig diyan sa pipes na paglabas niya ng unit, diretso dapat siya doon sa drainage, no? Hindi siya pwedeng magstay kasi once na nagstay yan diyan sa pipes, doon na magsimula ng jelly din, doon na magsimula yung bara. So yun, tips lang doon sa may mga aircon na mabilis magtulo. Okay, thank you. Bye-bye.